Hello po guys, good evening po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi itong tatlong tips na ito. Ito ang ginagawa ko upang mabilis natin mapalago agad ang ating sari-sari store. Gusto ko lang ibahagi para dun sa mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store para magkaroon ng idea. Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod pa nating mga videos. So ito guys ay base lang naman dito sa mga ginagawa ko dito sa aking tindahan kung paano ko napalago. Kaya ito ibabahagi ko lang din para dun sa mga gustong mag sari-sari store para magkaroon ng konting idea. Dahil itong tatlong tips na to guys talagang mahalaga para mabilis natin mapalago kaagad ang ating munting puhunan. Kaya dapat nyo itong panoorin hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang mga ito. Unang-una talaga guys, para mabilis natin mapalago kagad ang ating sinimulang negosyo, kailangan talaga natin mapanatili na maging mabait sa ating mga customer, yung wala tayong pinipili, lahat maganda ang pag-assist natin, ang serbisyo natin sa kanila upang sa ganun na balik-balikan nila ang ating tindahan. Kasi nga guys, kahit maganda ang location mo, mataong lugar, madami kang paninda, kung masungit naman yung store owner o tindera, so hindi ka pa rin lalapitan kasi siyempre ayaw nila ng ganun. Kaya kung gusto natin na mapalago kagad ang ating munting tindahan, so kailangan natin maganda ang pakikitungo natin sa lahat ng ating mga customer upang sa ganun sa atin sila babalik-balik at dadami ang ating suki. Yun talaga ang pinaka number one guys na gagawin natin pag tayo ay mayroong negosyo. At pangalawa naman guys na pinakamahalaga upang sa ganun na mabilis kagad natin mapalago ang ating negosyo, kailangan talaga alamin natin kung ano yung laging hanap sa atin ng ating mga customer. So isulat natin, talagang mag-observe tayo, makiramdam tayo kung ano ba talaga ang hanap lagi sa atin ng mga customer. Kasi iba-iba naman tayo ng location. Depende naman yan sa ating lugar kung ano ba talaga ang binalik-balikan sa atin. So yun, kailangan natin yun alamin upang sa gano'n na mabilis natin mapaikot agad ang ating puhunan pag ito'y mga items na ito ay mabenta. So yun talagang ating tututukan. Kailangan wag na wag tayo magpapawala sa ating sari-sari store pag alam natin na ito, mga items na ito ay laging hanap ni customer. So kailangan talaga natin mag-provide. Kailangan natin mamili kaagad upang sa ganun na hindi tayo mawala ng stocks na ito, upang sa ganun na mabilis natin kaagad maparami ang ating mga paninda at sa ganun ay lalago kaagad ang ating tindahan kasi tayo ay alerto pagdating sa mga hinahanap ng ating mga customer. Dapat na mayroon kaagad tayo naka-ready. So yun talaga guys ang pinaka mahalaga, no, para mabilis kaagad natin mapaikot ang ating munting puhunan. So pag ganun, lalago agad ang ating sari-sari store. So pangatlo naman guys na pinakamahalaga para mabilis kaagad natin mapalago ang ating sari-sari store, kailangan pag mamili tayo, damihan natin ang mga fast moving products. Yun talaga guys ang mabilis magpaikot at magparami ng ating mga paninda kasi pag fast moving items guys, talaga namang mabilis natin mapaikot ang ating puhunan. So pag ganun tayo sa ating tindahan, so di natin namamalayan na nakumpleto na natin yung ating mga paninda kasi nga nakatutok tayo sa mga fast moving items. So yun talaga guys ang pinaka-importante para mabilis kagad natin mapalago ang ating sari-sari store kasi nga guys, yun ang ginawa ko dito sa aking tindahan at sa awa ng Diyos ay talagang napaka-effective at napalago ko ang aking tindahan. At hindi lang napalago guys, marami na rin akong naipundar dahil sa pag sari-sari store. Basta marunong lang tayo mag-alaga para bibigyan tayo ng maraming bunga. So, sa umpisa lang naman mahirap guys. So, ayun lang yung 3 tips na ginawa ko, no, para mabilis ko kagad mapalago ang aking munting puhunan kasi nag-umpisa lang naman ako sa maliit na puhunan guys. Maganda din kasi yung mag-umpisa tayo sa maliit na puhunan kasi matcha-challenge tayo, talagang gagalingan talaga natin kasi ayan, dahil sarili nating negosyo, kahit magpakapagod tayo, at least sarili naman natin. So, pag makabenta naman tayo, talagang sulit din naman, sulit din ang pagod dahil sa ating pagsisipag magtinda. At ngayon, nakakatulong na sa atin para sa ating pambayad sa mga bayarin. Kaya laban lang tayo mga kasari para sa ating mga bayarin. So, ayan, siyempre wag din natin pabayaan yung ating sari-sari store. Kailangan mapanatili pa rin natin na kumpleto upang sa ganun na balik-balikan tayo ng ating mga customer.